Dulo, tiniis bawat proseso, hinagpis pawis at sakripisyo ang dahilan kung ba't nandito.
Tiyo, ang galing magtula, oh.
Mayo 29, nagsimulang nanumpa sa inang bayan. Binago ating sarili, nilisan pagkasibilyan. Hindi madali pinagdaanan sa lilim, kailangang mailawan. Kahit binti na yung mga awit ay bawal mamurakaran.
Grabe, rapper pala tong batang to.
Raksak mo sa iyong balikat ay medyo kabigatan. Lola Remedyo katapat para sa may karamdaman. Sa umagay kailangang magpapawis muna bago mag-agahan. Patak ng pawis parang batis dahil sa palakasan. Pataasan man ng tala, di sukat malayo ang tanaw. Mga aplikanteng sinasala, tila kayod kalabaw. Ngayo'y kami yung pinagpala at hinasa, maging bago niyong saklaw. Parang isang bala, tutok sa araw, natupad yung aming balang araw. Kumakaripa sa takbo at di ka mapalagay. Binibilangan hakbang mo pag nahuli ka, abay. Makakatikim ng McDo, yan yung aginaldong ibibigay. Wala nang pahinto-hinto pag sigaw ng marchero, balangay. Isang galaw mo lang siguradong mapepektusan. Pag may dumapo na langaw o kahit ano paman, dapat nakatune ka lang para iwas sa kamalasan at mananatili kang kandila sa iyong kinatatayuan.
Ah, wow, galing ah. <laughs> Grabe. Ang galing mag-rap. Rap ba yun o tula? <laughs>